Kailangan si Basha. So ito po si Basha. Ayan. Ah, chuchuman, chuman. Ah, chuchuman, chuman, chuman. Ah, chuchuman, chuman, chuman. Chuchuman, chuman, chuman. Chuchuman, chuman, chuman. Chuchuman, chuman. Chuchuman, chuman. Ah, chuchuman, chuman. <laughs> Yung mga gustong-gusto nila guys eh. Yung mga ganyang himasan. Mm. Yan.
Ah. Ayan guys, so good morning. Tayo po ay nagpapakain ng ating mga yobabs. Yan. So as usual, ang ating pakain, Terak sa mais, Madre de Agua mula sa Satasin. Ah, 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 ah. Yan, yung kanila kasi pakainan, ah, hindi natin ito binababad sa kulungan nila. Hinuhugasan kasi natin to. Yan, hinuhugasan natin yan pagkatapos sila kumain para laging malinis pag uh, kakain sila uli. Para iwas yung daga ba uh, pumunta sa kanilang pakainan. Uh. Yan, isa na lang, si Kanor. Yung ating bidang-bidang si Kanor. Ano, kasi na kumain talaga ng ano. Gustong gusto nila yung ganyan pakain talaga. Sanay na sanay na sila. Hmm. Yan, tapos babalik tayo ron. Takal uli. Yung pong ating uh, uh, ratio ng pagpapakain sa kanila. Yan. Hmm. Eh, layo. Ay, pa eh. Yan. Hmm.
Yeah. Yung dinadamihan ko yung sa dalawang buntis kasi ito yung panganganak na. Kaya may dagdag ng konti yung kanilang rasyon. Hmm. Ayan. Po. So ito yung ating mga yobabs. Okay, so uh, evident na talaga yung ano. Kitang-kita na yung uh, uh, ito. Ayan, kitang-kita na yung alsa ng kanyang tiyan. Yan po ay uh, ngayon po ay uh, January thirty-one. So manganganak ito si Basha February six. And then February seven itong si Trisha. Yan. So yan po. Mm. Humpak na humpak na rin, no? Ayan.
Mm, lapitan na natin para ano. Ayan, so ito guys, uh, may share ko lang uh, yung mga signs ng isang inahin na malapit na manganak. So ito, uh, ngayon po ay January thirty-one, ang kanyang uh, panganak po, expected uh, panganak kasi one hundred fourteen days ay sa February six. So yun po ang ika one hundred fourteen days niya from the time na nabulugan siya. So unang-una po ang aking may babahagi, yung kanyang uh, dede, yan, ay bagsak na, laglag na. At uh, mahalata niyo po na ma, ano, nag, uh, unti-unti na pong nagtitigas, tumitigas na po yung konti yung kanyang, ano, yung kanyang uh, dede. Ayan. And syempre yung tiyan ay malaki. Ayan o. So yan po. Yung kanyang dede ay umuumbok na, lumalaglag na, and uh, unti-unti na pong tumitigas yan. Pagka araw na po ng kanyang panganak ay sobrang tigas na po niyan. Talagang punong-puno po kasi ng gatas yun. Ayan o. Higa siya. O, sige, higa. Ayan. So, yan po. Ayan. So, ito po yung kanyang dede ay ano, nakita niyo yung kanyang nipples ay ano na, nagsisimula na pong mabuhay talaga. Uh, mamumula pa yan. Mamumula yan habang lumalapit po yung kanyang panganak. Yung kanyang nipples, gilid ng nipples ay manganak. And then itong ang uh, kanyang uh, belly, ay ano yan, uh, titigas yan, titigas. So yun po ang isang sign ng uh, ang baboy nyo ay malapit na manganak. And yung kanyang ari, yung kanyang ari po ay mamamaga, mangangamatis. Yan. Habang papalit, papalapit po ang araw ng kanyang panganak, yung kanyang ari po ay mamumula, mamamaga, at uh, talagang uh, aalsa po, aalsa po yan.
Alasang-alasa po yan habang siya po ay nalalapit sa kanyang panganak. Ayan o. May ibang baboy pa nga po na sumasayad po sa lupa yung kanilang dede. Uh, yung mga, lalo yung mga ibang native na talagang ano, mga, ang mga punggok ba, halos dumidede po, ay uh, sumasayad ang dede nun sa lupa. Mga ganon. Ayan. And, uh, ano pa ba? Sa araw po ng kapanganakan, pagka talagang yung the day na manganak na siya, yan po ay magiging aligaga. Hindi po magiging mapakal, map, hindi po mapapakalian. May mga times po na nagwawala pa. May baboy ako dati na nagwawala. Sinisira talaga yung ano, yung mga kaya, kaya nilang sirain sa loob ng kulungan ay sinisira nila. Yun po ang uh, isang sign na talagang nagle-labor na sila, manganganak na sila. Ayan. And syempre, ang pinaka the best pa rin po ay yung inyong records. Syempre, yung rec- recording po from the time na nabulugan siya. one hundred fourteen days po kasi yan. one hundred fourteen days po sa experience ko. Pero may mga, may mga pagkakataon po na napapaaga yan, nagiging one hundred twelve days. Minsan naman ay nadidelay ng isang araw, nagiging one hundred fifteen days. Basta doon po, hindi po kayo lalayo sa one hundred fourteen days. Yan po ay siguradong manganganak ang inyong baboy. Ayan. So ito si Basha. Ay, uh, ito babantayan natin ito guys, abangan nyo. At uh, kung gabi man sila magle-labor ay mag-overnight tayo dito. Pero mas maganda kung araw. <laughs> Para hindi na tayo mag-overnight. Ayan, pero okay lang yan kahit maganda nga yung overnight eh. Para ano, uh, ibang ano naman, ibang ambience naman. Pero ito ay babantayan ko talaga to kasi hindi ko alam kung paano manganak ang Berkshire. Ah, Berkshire, sorry. Correct me. Ah, Berkative. Berkative. Yeah, ito po kasi hindi mga purong native yan, mga Berkative po yan. So hindi ko alam kung paano po sila manganak, kung kaya ba nila na manganak mag-isa. Eh kasi mabibigat sila, ang lalaki oh. Nakita nyo, ang lalaki ng katawan. May, may chance po na madaganan yung mga anak sa ganyang kalalaking baboy po. And uh, nas, nakakulong. Buti sana kung naka-free range sila. Kung, kung sa free range po sila manganak ay may chance po na ma maayos ang kanilang panganak kahit sila lang. Kasi malaki ang kanilang espasyo. Kaya lang dito kasi ay nakakulong nga sila. Kaya kailangan natin mag-intervene. Kailangan natin mag-intervene sa kanilang panganak at uh, asistihan natin sila para masigurado natin na ang kanilang mga anak ay uh, hindi madadaganan at uh, may papanganak na maayos. Ayan. So, abangan nyo guys. Yan po ang ating magiging uh, activity on the day of uh, one hundred fourteen days nila. Hmm. Malapit na yon, isang linggo na lang. Ayan, no? Ayan, so yan po si uh, Basha. Tingnan natin si Trisha.
Yan, ito, po, ito naman po si Trisha. Yan. Tapos na. Tapos na yung kanyang pagkain. Hugasan ko pa yan. Yan. So, yan ay hugasan natin mamaya. Pero so, pakita ko muna si Trisha. Hmm. Ano? Ayan o. Oh. Yung kanyang, uh, kanyang belly. Ayan o. Oh. Hindi magulo. Hmm. So, yung kanyang uh, dede ay laglag na rin. Oh, lumalaglag na rin. Pero mas ano, mas uh, laglag yung kay Basha. Mas malaki si Basha kasi. Ayan o. Hmm. Oh. Higa nga ikaw. Higa ikaw. Ay, cuman. Ay, cuman, cuman. Ay, cuman, cuman. Higa ikaw, higa. Higa, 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 higa. Ay, cuman, cuman. Ay, cuman, cuman, cuman. Ay, cuman, cuman, cuman. Higa, oh.
Hindi mo na mai ano yung ano mo. Oh. Ay, ingay mo ah. Ingay ni ano. Oh, ingay ni Kanor. Ayan. Oh, di ka mo tumayo ka pa. Oh,
Hmm. Yan. So, ganun din po kung ano po yung ipinakita ko kanina kay Basha, ganun din po. So, yung kanyang dede ay lumalaglag at uh, tumitigas yung yung mga others. Other ba tawag doon? Other. Yung gilid po ng nipple niya ay tumitigas. Ayan. Ayan yung kanyang ari po ay ganun din, namamaga at aalsa. Parang nangangamatis ba? Ayan. So, ito. Ito po si Trisha sa uh, February seven naman po ang ika one hundred fourteen days niya. Ayan. Okay, so, ang laki ng tiyan niya, ano, ah, uh, bilog, bilog ang tiyan niya. Bilogan, oh. Laki ng tiyan mo, ah. So, ito ay sinasanay ko na guys sa ano, sa ganyan himas. So, malayo pala. Uh, anyway, lahat naman sila kasi ganun, sanay, sanay sila sa himas. Ang importante kasi sa sanay sa himas ang inyong baboy, eh, nasa loob kayo ng kulungan, na katulad ko, nasa loob tayo ng kulungan. Para pagka dating po ng panganganak, ay hindi tayo mahirapan i-handle sila. Kasi magiging agresibo po yan, uh, matapang. So may pagkakataon po na hindi nyo malalapitan ang kanilang mga anak pagka hindi sila sanay sa inyo. Ayan o. Ayan yung sinasabi ko guys, oh, namumula. Namumula na yung gilid ng nipples niya. Hmm. Ayan. So ganun po. Yung pong isang mga senyales na ang baboy nyo ay malapit na manganak. Ayan. Mga dapat nyo pong tignan. And uh, yung kanyang behavior ay ano na, uh, unti-unti na po yung magiging aligaga at uh, hindi mapakali. Yan, habang lumalapit po ang kanyang panganak. Lalo-lalo na on the day ng ika one hundred fourteen days niyan or yung sa labor na niya na yung mag-labor uh, na siya. Talagang yan po ay hindi na mapap- magiging mapakali, hindi na mapapakalian.
Talagang ano na. Uh, kumbaga, naghahanap siya ng magandang spot sa area niya kung saan siya po pwede manganak. Ayan. Mm. Anak na ikaw? Lapit na, malapit na. One week na lang, day. Mm-hmm. Ang lapad sa likod, oh. Lapad na likod niya. Yan. Berkative, guys. Berkative. And then, ito po ang ating barako, si Kanor. Ito po sa mga bago sa channel ko. Ayan. Ito po ay pure native, si Kanor. Ayan. Yan po ang ama. Yan po ang bulugan natin. Mm. Napaka-agresibo. Yan. Wait ka lang, maghintay ka lang at uh, manganganak na to, brother. Pagkapanganak nito, hintay ka lang ng mga dalawang buwan, brother. <laughs> Mga dalawang buwan, ah, nagpapangil ka na. Mm, nagpapangil ka na. Ha? Mm, pero mabait naman na ito. Ganyan lang yan. Mm. Nga, ah, kagatin mo nga ako. Kagatin mo nga ako. Kagatin mo nga ako kung kaya mo, ha? Tignan ko lang kung di kita pakainin. <laughs> Ayan. Agresibo siya kasi gusto niyang ano, gusto niyang kastahan ito si uh, Trisha, gusto niyang kastahan. Napaka ano niya, napakalambing ba? <laughs> Ayan guys. So yan po, uh, yan po ang ating update sa ating mga Yobabs. And then ito si Trisha. Mm, ah, si Trisha, si Kimberly. Malapit na lang guys, oh. Maganda na katawan, uh, nagmamature na kata- kanyang katawan, bumibilog na, mm, laki na rin siya. So ito mga, uh, naglandi na ito isang beses eh. Papalipasin ko pa ng isang beses. And then yung pangatlo, yun na. Itutuloy na natin yung pangatlo niya para talagang solid na solid ang katawan. Pero ngayon eh, solid na. Oh. Solid ng katawan niya, ang kanyang katawan, oh. Pero gusto ko kasi talagang ano, mature na mature siya. So palilipasin ko pa isang beses para sa pangatlo siya. Pangatlo siya, ayan. Yun naman eh, every twenty-one days po umuulit ang paglalandi ng baboy. Every twenty-one days yan. Or within that uh, twenty-one days. eighteen to twenty-one days yan. Nagmaglalandi uli yan. From, from the time na lumipas sa kanya paglalandi. Ayan. Yan po, si Kimberly. Si Kimberly, yan. Kimberly. Ito si Trisha. Hmm. Yan. Ito ang problema ko. Kailangan ma-reinforce ko itong uh, uh, tali ng kanilang harang. Kasi nga, ano niya yan, sisirain niya yan. Magpupumilit lumabas yan sa araw ng kanyang papanganak. Mag-ano yan. Kaya kailangan doblehan ko yung mga tali niya, no? Nakatali lang po kasi ng alambre yan. Ayan. Yan. Yan pong isa sa mga sisirain niya. Hmm. Ay, chuchuman. Ay, chuchuman, chuman. Ay, chuchuman, chuman, chuman, chuman. Chuchuman, chuman, chuman. Ay, chuchuman, chuman. Ay, chuchuman, chuman, chuchuman, chuman. Ay, chuchuman, chuman, chuchuman, chuman. <laughs> Napapakababait, napapakabait ng mga to. Mm.
Gusto mo pang himas ang puwet? Ay, chuman, chuman. Gusto himas ang puwet. Gusto himas ang puwet. Ay, chuman, chuman, chuman. Oh, nakataas pa yung paa, guys. Oh. Oh, chuman, chuman, chuman. <laughs> Ito, dito. Ay, chuman. Ay, chuman. Ay, chuman, chuman. Chuman, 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 chuman. Hmm. Yan. Tusya ko yan eh. Kapit na yan. Oo. Yan o. Ano na? Ano na guys oh. Laki na na tiyan. Ang laki na ng tiyan. Mm. Grabe. Pumutok na. Lapit na malapit na yan. Mm. Yan po. So, yan po ang aking uh, may babahagi sa inyo for today. Yan, balikan natin si Basha. Natin si Basha. Basha, ayan. Ah, chuchuman, chuman. Ah, chuchuman, chuman, chuman. Ah, chuchuman, chuman, chuman. Chuchuman, chuman, chuman. Chuchuman, chuman, chuman. Chuchuman, chuman. Chuchuman, chuman. Ah, chuchuman, chuman.
<laughs> Yung mga gustong-gusto nila guys eh. Yung mga ganyang himasan. Mm. Yan. Ayan guys, so abangan nyo. Uh, February six and February seven. So, uh, magpapaanak tayo ng baboy. Ayan. So, hanggang dito na lang guys, yung po aking mababa, may babahagi sa inyo doon sa mga bago sa pagbababoy. Uh, pero pinakamagandang uh, sign po dyan ay yung recording nyo. <laughs> Yung recording po, napaka-importante po niyan. Wala pong kahirap-hirap kung nai-record nyo po yung uh, pagkakabulog ng inyong baboy para hindi na po kayo uh, hindi po kayo ano tawag dito, kakapa-kapa kung kailan po talaga manganganak ang inyong baboy. So sa experience ko po, one hundred fourteen days po talaga. Hindi po talaga nalalayo dyan pagka uh, nai-record nyo po. Yan, sakto po yan, one hundred fourteen days more or less, uh, manganganak po ang inyong uh, baboy. Ayan. So, ganito na lang po. Uh, sana po nag-enjoy kayo. Shoutout po kay Ma'am Gina O M. Yan. Hi, Ma'am. Uh, and uh, syempre sa ating kaibigan na si Sir uh, Boyet from U S. Ayan, shoutout po sa inyo. And syempre sa ating mga solid kabokals and sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat. Sa mga bago naman po sa channel ko, kung nagustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo and click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Yan, so muli, ito yung Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!